Yup.
Ay, ah, kayo na lang bahala kay Joanna na sumundo sa kanya sa piano class niya. May importante lang akong lakad.
Saan pupunta?
Wala, dyan lang.
Let me guess. Kay Sophia ka pupunta, no? Tell me the truth, Rico. Makikipagkita ka na naman sa babaeng yon?
Kaya ayaw ko sabihin sa inyo, ma, dahil alam ko magagalit lang kayo eh.
Kasi alam mo kung tama naman yung ginagawa mo, hindi naman ako magagalit sa'yo, di ba?
Matanda na ako. I know what I'm doing.
Rico, ang laki na ng progress mo eh. After Maricar. And here you go again, nagpapakabaliw ka na naman dahil sa isang babae.
Ma, matanda na ako. I know what I'm doing.
Really? You know, to tell you honestly, para kang bata na nakikipag-agawan sa laruan ng may laruan. Bakit ba kasi kailangan mo ipagsiksikan yung sarili mo sa taong may sabit na? Anak, you're my son. I only want what's best for you and Joanna. Hindi mo naman kailangan makihati sa pagmamahal eh. You deserve so much better.
Sige, mag-ingat kayo ha.
Oo, oo. Sige.
Bye.
Bye.
Sige, B-boy. Manang, pakikuha nga yung susi ng kotse ko.
May lakad ka rin?
Gusto ko lang masiguro na sa simbahan ang punta ni Sophia.
Sige.
Hello? Nandito na ako. Sige. Father, kamusta ho?
Halika, doon tayo sa opisina mag-usap.
Ay, sige.
Ay. Ay. Sir! Sabi ko na, sir, kayo yan eh.
Oo.
Sir, pupuntahan niyo ba si Ma'am Sophia?
Hindi, sinigurado ko lang na simbahan nga ang tuloy ni Sophia. Yun lang.
Bakit, sir? Tingin niyo ba magsisinungaling si Ma'am Sophia? Ay, sir, honest po yan. Di ba sabi niya, pupunta sa simbahan? Oh, check. Kausapin pare, check.
Tanggalin mo yung shades mo.
Sir, sir.
Mag-update ka sa akin pag alis nyo dito and every twenty minutes after that.
Okay, sir.
Okay? Ingat kayo.
Sige, sir, akong bahala, sir.